Mga kitsay, lagot ako nito. Sinabihan ako ni Lola, lagyan ko daw ng tubig. Kasi sobrang busy ko, hindi na ako pumunta dito. Naglinis, mga kitsay, may dumating na deliver pero pupunta ako doon sa bahay ni Lola. Magdidilig ako ng ito. Dilig ako ng halaman ni Lola doon sa taas kasi nga nasa Japan pa sila. So, ang diligan ko lang na mga halaman niya and then susundo ako kay Charlotte. May oras pa. Is dito din ako sa bahay ni Lola. And one week na yata walang tao dito. <laughs> Tignan mo yung mga halaman na didiligan ko, mga kitsay. Pa? Kaya sabi ni Lola is pasiksikan daw ng tubig to. Siksikan ko tapos lagyan ko ng tubig. Tapos meron pa din dito sa kusina. Oh, apa naman yung... Alo. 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 Lagot tayo nito. Sinabihan ako ni Lola. Wait lang. Wala, mga kitsay. Lagot ako nito. Sinabihan ako ni Lola, lagyan ko daw ng tubig. Kasi sobrang busy ko, hindi na ako pumunta dito. Ilang one week na yata. Mabubuhay pa kaya to? Lagot. Spray-sprayan ko lang din yung ano niya para baka sakaling ano. Baka bukas is okay na to. <laughs> Lagot ako kay Lola kapag ano. Sobrang busy din kasi ako sa alaga. Ay, sobrahan din yata yung tubig niya. Ito buhay na buhay. Lagyan pa din natin ng tubig. Oops. Pati ito. Ala. Ayan. Ito buhay pa naman pero lagyan ulit natin ng tubig. Ala, lagot ako talaga ni Lola nito. Okay na yan. Kasi may tubig pa naman. Ito. Ulit natin. Kunti lang. Okay pa to kasi buhay ba na buhay pa naman to. Tapos ito, lagay natin din. Uy. Ito din lagyan natin. Okay na yan. Yan, dinala ko nga dito para palitan na lang dito. Meron pa dito. Maliliit. Dami kasing bulaklak ni Lola. Ayan. Uy, nasobrahan naman ang tubig. Okay na yan. Pati yung mga maliliit nilagyan ko na kasi baka hindi na ako mabalik dito magpalit. O lagyan ng tubig. Palitan ko dito. Lagyan ko muna. Pero nag-drain naman na siya. Ayan. Na siguro to. Ayan. Okay na.
Ayan, bago natin iwan, ayan, pusitsitan natin ng tubig. Pati ito. Lahat nga mga katsas, pusitsitan natin ng tubig. Yung mga dahon ba niya para maging fresh. Ano pa bang hindi natin nalagyan? Pati din mga to. Ayan, okay na yan. Tapos kung mga katsas, tapos na nga akong nagdilig ng mga halaman. Ayan. Sunduin na natin si Charlotte.